Minsan na po ako nangarap, more than a decade ago, nung binili po natin itong lupang ito sa pangunguna ng ating Pangulong B B M at ni Secretary Acuzar, itong groundbreaking na to, maisasakatuparan natin to. Itong pangarap ng mapakarami po nating kababayan na magkaroon ng disente at permanenteng tirahan dito na rin sa lungsod natin. Na minsan po kasi sumasakit ang loob ko talaga. Pagka tayo po'y naglilipat ng mga tao sa Naic, sumasakit ang loob ko dahil nawawala yung ating mga kababayan dito. Na alam ko, matagal na kayo nakatira dito. Gusto nyo talaga dito na halos mamuhay at lumaki yung inyong mga anak. Ganyan din po ang pangarap ko para sa inyo. Kaya po tayo, nagpursige po ang city government. Hindi lang tong Zapote ang ating pong pabahay dito. Marami pong pabahay ang city government. Magsisimula sa Zapote, magkakaroon po tayo Alima, Salinas, Dulong Bayan, at meron po tayo napakalaking lupa sa Molino. Sa lahat po ng ating pong mga kasama sa pabahay, o from the D H S U D, sa pangunguna ni Secretary, Pag-ibig, SHFC, N H A, sama-sama po tayo magtulungan para mabigyan ng disenteng pabahay ang mga Pilipino, lalo na po ang mga Bacooreño. Kaya hindi na po ako magpapakahaba. Ang gusto ko ma-witness natin lahat dito, ito yung pagkakataon na para po sa ating mga Bacooreño. Simula na ang tinatawag nating maging at home tayo rito. Dahil sa Bacoor, dapat at home tayo lahat dito. Maraming salamat po. Magandang magandang umaga sa ating lahat.
Asahan niyo po, nandyan lang palagi kami para umagapay sa inyo upang sama-sama natin makamit ang pangarap ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos Junior na walang Pilipinong walang bahay sa sariling bayan. Maraming salamat po.